Unli lechon? Unli desserts? Dito lang yan sa Balai Fiesta by de La Familia Buffet. Kailangan nyo muna magbayad bago pumasok at may ibibigay silang sticker sa inyo na ididikit nyo sa damit at yun na ang magiging ticket nyo. So paano? Tara na! Pasukin na natin ang pinakasulit na buffet sa L U. Totoo ngang spacious ang venue. So kahit isang buong pamilya pa kayo o isang barkada pa kayo, walang problema dahil napakaluwag dito. Sa gabi nga umaabot pa daw sila sa labas eh. At kung ikaw naman yung tipong madaling pagpawisan, huwag kang mag-alala dahil air-conditioned sa loob. Araw-araw talaga fiesta dito dahil higit sa anim na po o sixty ang mga putaheng pwede niyong pagpilian. Bukod nga sa lechon, halos lahat ata ino-offer na talaga nila. Kung vegetarian ka, walang problema. Meron silang mga salad na ino-offer. Meron silang sushi, sashimi, mga kilawin, seafoods, steak, cakes, at ice cream. At ito na nga ang pinakahihintay ko, oras na para kumain. Hindi ko na iisa-isahin kung ano yung mga pagkain kinukuha ni Lay. Well, bukod sa napakarami, hindi ko na rin matandaan kung ano ang mga tawag dyan. Huwag kayong mag-alala kasi bawat dish, meron naman nakalagay na pangalan. So, malalaman nyo rin. Dito naman yung area ng mga inihaw. Well, mix yan. Meron chicken, merong seafood. Nakailang balik ako dyan. Masasarap eh. Dito naman yung mga desserts nila. Marami kang pagpipilian dito. Gaya niyan, may coffee jelly. Ito, alam ko, melon yan. Macaroni, potato marbles. Meron din yan, yung mga gulay option, vegetable salad if mahilig ka dyan. Andito naman yung mga kilawin nila. Mix din yan, maraming option. And nandito din yung mga exotic meats nila. Ito yung spicy ginataang palaka nila. Tatry ko sana pero next time na lang. Ito naman yung pinaka nagustuhan ni Madam Lay. Nakailang balik yan. Oo nga pala, di mo na din po problemahin ang parking dahil napakalaki ng parking space nila dito. Along National Highway nga lang pala ang location nila. Pwede mo rin namang i-Waze or i-Google dahil searchable naman. So kung nasa La Union kayo ngayon, subukan nyo dito. Huwag nyo palampasin. Promise, di kayo magsisisi.